Si San Pedro ba ang unang Santo Papa ng Iglesia Katolika? Ngayon mga kapatid ay ating tatalakayin at patutunayan na si San Pedro ang unang Santo Papa o ang naging unang punong pastol o pangulo ng Iglesyang itinatag ni Kristo magmula pa man ng mga unang siglo ng Kristyanidad. Ang katotohanan ito ay mahalaga rin na ating susuriing maigi, pati na rin ng mga bawat aral ng ating simbahan, pagkat ito'y sadyang pinamamalian at pinabubulaanan ng mga taga-ibang sekta upang mailigaw ang mga inosenteng Katoliko at nang sa gayo'y kanilang iwan ang tunay na iglesyang itinatag ni Kristo at maging kaanib sa sektang tatag lang ng tao, na siya maging mismong hadlang sa kaligtasan ng tao. Ngayon ay nais kong ilatag ang katotohanan ito, na isa sa mga natural na katangian nating mga tao as social being is that we have this concept of leadership. Normal sa atin itong mga tao na sa isang organisasyon, kinakailangan talaga na may pinuno, pagkat guguho ang isang organisasyon o grupo kung walang leader o pinuno nito. At ang konseptong ito ay hindi naman tutol ang bawat sekta. Halimbawa na nga lang sa sekta ng Iglesia ni Cristo 1914, mayroon silang nag-iisang pinakamataas na pinuno na kung tawagin nila ay ang Executive Minister. Sa bawat protestanteng sekta naman mayroon silang senior pastor. At ang mga iyan ay katumbas lamang sa Santo Papa ng Iglesia Katolika, ang nag-iisang pinakamataas na pinuno sa Iglesia Katolika na siyang inaatasan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya't ngayon ay ating patutunayan sa Biblia at sa kasaysayan kung talaga bang si San Pedro ang pinakaunang Santo Papa o sa ibang salita ang pinaka-leader sa 12 apostol or the chief apostle at ng sa kabuuan ng Santa Iglesia Katolika. Ano nga pala ang ibig sabihin ng katagang Santo Papa at kung ano ang kanyang tungkulin na iniaatas ng Panginoon sa kanya? Ang salitang Papa ay nagmula sa lengguwahe ng Griego na papas at ito ay naisalin rin sa salitang Latin na Papa na may iisang kahulugan na father o ama. At ang titulong Papa ay siyang katagang ginamit ng simbahan sa taong inaatasan ng otoridad ng ating Panginoong Jesucristo na mamuno sa kabuuang iglesia na tinatag niya.
Kung matatandaan natin sa panahon na kung saan tinatanong ng ating Panginoon ang mga apostol kung ano ang pagkakakilanlan nila sa ating Panginoon, si San Pedro ay sumagot sa Mateo 16:16 at sinabing, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Magmula noon ay sumagot ang ating Panginoon at sinabi sa sumunod na talata, "Mapalad ka, Simon Barjonas, sapagkat hindi ipinahayag sa iyo ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit." Dito na sa sumunod na talata sa Mateo 16:18 ay may tatlong makabuluhang kaganapan sa pagitan ng ating Panginoon at ni San Pedro. Una, ang pagpapalit ng pangalan mula sa Simon na naging Pedro. Pangalawa ay ang pagkatatag ng iglesia sa ibabaw ng bato. At ang pangatlo ay ang pagbibigay ng susi sa kaharian ng langit. Pag-uusapan muna natin ang pagpapalit ng pangalan at kung ano ang kahalagahan nito. Kung ikaw ay pamilyar sa kultura ng Hudaismo at sa Lumang Tipan, makikitang kung ang Diyos ay magpapalit ng pangalan sa isang tao, ito ay isang napakabuluhang pangyayari pagkat ito'y nagpapakita kung sino siya sa paningin ng Diyos at kung ano ang gagampaning tungkulin na ibibigay ng Diyos sa kanya. Katulad halimbawa sa pagpapalit ng pangalan ng Diyos kay Abraham na galing sa pangalang Abram. Sapagkat ang pangalang Abraham na ibig sabihin the father of multitudes or father of the nations ay isang gampaning ibinigay ng Diyos sa kanya sa kasaysayan ng kaligtasan upang maging ama sa lahat ng mga tao sa mundo. Gayon din sa kalagayan ni San Pedro na mula sa pangalang Simon ay naging Pedro na mula sa katagang Greek na Petros, ibig sabihin ay bato, sapagkat ito'y isang katungkulan na ibinigay ng ating Panginoon sa kanya. Malinaw sa Mateo 16:18 na sa ibabaw ng bato itatayo ni Kristo ang kanyang iglesia. Marahil marami ang susuway at sasabihin hindi naman si San Pedro ang tinutukoy na bato na kung saan itatayo ang iglesia. Ngunit malinaw ang pahayag sa Biblia na siyang mababasa sa Juan 1:42 na pinalitan ng ating Panginoon ang pangalan ni Simon bilang Kefa, isang Aramaikong salita ni Jesus na nagkakahulugang bato. Ngayon, bakit naman kaya bato ang pangalang ibinigay kay Pedro? Pagkat kagaya nga ng nabanggit, sa bato itatayo ng ating Panginoon ang iglesia, sapagkat katulad rin ng turo ng ating Panginoon sa Mateo 7:24-27 na kung ang bahay ay itatag sa pundasyon ng bato, ito ay matibay. Ito ang katungkulan na ibinibigay lamang ng ating Panginoon kay San Pedro sa pagkatatag ng kanyang iglesia bilang maging isang pinuno sa mga apostol, isang batong matibay na magpapatatag sa pananampalataya ng kanyang mga kasamahang apostol. Patotoo nito ang mababasa sa Lucas 23:31-32 na ganito ang sinabi: Simon, Simon, narito, hinihingi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Datapwat ikaw ay pinamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya. At ikaw, kung makapagbalik ka ng muli, ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. Malinaw sa talata na tanging si San Pedro lang ang binigyan ng katungkulang pagtibayin ang pananampalataya ng kanyang mga kapatid. Nagpapatunay lamang ito sa pagiging leader ni San Pedro sa mga apostol. Maliban rin dyan, ang kasunod na talatang nagpapatunay sa pagkapangulo ni San Pedro sa Iglesia ay ang siyang pagtanggap niya sa susi sa kaharian ng langit na siyang ibinigay mismo ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Basahin natin muli ang Mateo 16:19. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi sa kaharian ng langit, at anumang inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Ano naman ang ibig sabihin ng pagtanggap ni Pedro sa susi ng kaharian ng langit? Upang maunawaan natin, ay mahalagang mailarawan ito sa kaganapan sa Lumang Tipan na kung saan ang dating tagapangasiwa or prime minister sa bahay ni David na si Sebna ay siya mismong pinalitan ni Eliakim upang gampanin ang tungkuling punong ministro na siyang nakatanggap sa susi at otoridad sa bahay ni David. Ganito ang mababasa sa Isaias 22:19-23. Ganito ang pagkakasabi: Aalisin kita sa iyong katungkulan. Ito ay tumutukoy kay Sebna na punong ministro sa bahay ni David. Palalayasin kita sa iyong kinalalagyan. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliakim na anak ni Hilkias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging ama ng mga taga-Jerusalem at ng mga taga-Huda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng sambahayan ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sarahan niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar at siya'y magiging marangal sa trono ng sambahayan ng kanyang ama.
Dito'y maliwanag na nailalarawan ang tinutukoy ng ating Panginoong Jesu-Cristo sa pagkatatag ng kanyang iglesia kay San Pedro, na ang susi ay nagkakahulugan ng kapangyarihan o otoridad na ibinigay kay San Pedro na siyang may kapangyarihan sa anumang kanyang talian sa lupa ay tatalian sa langit at anumang kanyang kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit, katulad rin sa aklat ng Isaias. Ito'y isang katungkulan ng isang pinuno na ipinagkatiwala sa kanya ng ating Panginoon Hesus na siyang may-ari ng iglesia na naihahalintulad sa sambahayan ni David, na siya rin ay tatawaging ama o papa, isang pinuno, na tulad rin sa isang iglesyang itinayo sa ibabaw ng bato na si San Pedro, na siya rin binanggit sa Isaias na itatayo siya sa matibay na matatag na lugar at magiging marangal na trono sa sambahayan ng kanyang ama. Sumisimbolo sa pagiging matibay na bato ni San Pedro upang pagtibayin ang pananampalataya ng kanyang mga kapatid. Kaya't napakalinaw talaga ang mga turo sa Biblia na siyang gampanin ng ating unang Santo Papa o unang Pangulo sa Iglesia na si San Pedro. Dagdag na patunay sa maliwanag na pinanghahawakang katungkulan ni San Pedro bilang isang pinuno sa mga apostol at pati na rin sa buong iglesia. Sa Marcos 16:7, ang Diyos ay nagpadala ng anghel kay San Pedro upang ianunsyo ang kanyang muling pagkabuhay. Sa Lucas 24:34 naman, sa mga apostol, si San Pedro ang unang pinagpapakitaan sa muling pagkabuhay ni Jesus. Sa Gawa ng mga Apostol, Kapitulo 1, 13:26, si San Pedro ang nangulo sa kapulungan upang ihalal si Matias bilang kapalit sa pwesto ni Judas Iscariote. Sa Gawa 2:14, si San Pedro ang unang nangaral sa araw ng Pentecostes. Sa Gawa 3 naman, si San Pedro rin ang unang nagsagawa ng milagro. Sa Gawa 5:1 hanggang 11, si San Pedro din ang humatol kina Ananias at kay Zafira. Sa Gawa 15, si San Pedro din ang nangulo sa pagpupulong upang desisyonan na ang mga Hentil ay ibibilang na maging kasapi sa iglesia. Sa Galatia 1:18 naman, nung maging Kristiyano na si San Pablo ay bumisita siya at nakipagkita kay San Pedro. At sa kabuuang Bagong Testamento naman, sa lista ng mga apostol, ang pangalan lang ni San Pedro ang palaging nauuna sa listahan kahit hindi naman siya ang unang tinawag bilang apostol. Minsan pa nga ang banggit pa ay si San Pedro at ang 12 apostol. At ang pangalan ni San Pedro ay binanggit ng mas madalas kaysa sa pangalan ng lahat ng iba pang mga apostol pag pinagsama.
Maliban rin dyan, isa ring mahalagang katungkulan na tanging kay San Pedro lamang sinasabi ng ating Panginoon na siya mong mababasa sa Juan 21:15-17 ang pagpapakain sa mga tupa ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya't si San Pedro ang tinaguriang unang Santo Papa ng Iglesia Katolika, pagkat ito ang gampanin o tungkulin bilang isang punong apostol o punong pastol na siya mismong ipinagkatiwala ng ating Panginoong Jesucristo upang pangalagaan ang kabuuang kawan ng Iglesia. Saksi ang kasaysayan, pati na rin ang mga Bible scholars ng ibang sekta, katulad na lamang sa sinabi ng isang Anglican scholar na si J.N.D. Kelly sa kanyang libro na Oxford Dictionary of the Popes, sinabing Peter was the undisputed leader of the youthful church. Ito ang katotohanang saksi ang kasaysayan, pagkat hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang gampanin at tungkulin ni San Pedro hanggang sa ating kasalukuyang Santo Papa na si Papa Francisco, ang ika-265th Pope na siyang may hawak sa susi sa iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Naway may natutunan po kayo ngayon sa ating episode, at kung nagustuhan niyo po ang ating video ay maaari niyo pong i-like, share, follow, and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page na Katoliko TV. Abangan niyo po ang ating mga susunod na video sa pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.